Nagbigay ng reaksyon si Cesar Montano tungkol sa kumakalat na relasyon nina Atong Ang at Sunshine Cruz na naging usap-usapan kamakailan. Linggo ng nakaraang linggo, kumalat sa social media ang mga video nina Atong Ang, isang kilalang negosyante at gambling tycoon, at aktres na si Sunshine Cruz, na may mga eksenang halikan sa loob ng isang cockpit arena. Ang unang video ay nagpapakita kay Sunshine na lumapit kay Atong at binigyan siya ng halik. Sa ikalawang video naman, makikita si Atong na naglalakad patungo kay Sunshine upang halikan siya sa labi, hindi alintana ang mga tao sa paligid nila. Noong ikalabimpito ng Disyembre, opisyal nang kinumpirma ng mismong negosyante na si Atong Ang ang kanilang relasyon sa isang balita na ipinalabas sa Bilyonaryo News Channel. Inanunsyo ito ni Pinky Webb, ang host ng programa, na nagsabing, at dito nyo lang po unang maririnig, kinumpirma mismo ni Atong Ang sa Bilyonaryo News Channel na may relasyon nga sila ni Sunshine Cruz. Kasunod ng pahayag ni Pinky, sumingit naman si Korina Sanchez, na isa ring co-anchor, at masiglang nagbigay ng reaksyon tungkol sa bagong relasyon ng magka-love team. We're happy for them. We're happy for people who are happy. Dapat tawagan natin si Atong at Sunshine naman libre naman ngayong Pasko. Ipagkalat nila ang kanilang kasiyahan, dagdag pa ni Korina na may bahid ng biro at pagbati sa magkasintahan. Ang kumpirmasyon ng relasyon ni Atong at Sunshine ay nagdulot ng halo-halong reaksyon mula sa publiko. Habang may mga nagsabing natuwa sa bagong pagsasama ng dalawa, may ilan din namang nagbigay ng opinyon na hindi pabor sa kanilang relasyon. Gayunpaman, ang dating asawa ni Sunshine, si Cesar Montano, ay mabilis na nagbigay ng positibong mensahe at nagpahayag ng kanyang suporta sa bagong relasyon ng aktres. Bagamat hindi nagbigay ng detalyadong pahayag si Cesar Montano, nakilala siya sa kanyang mga social media posts at interviews bilang isang taong bukas sa mga pagbabago sa buhay. Nakikita rin ang pagpapahalaga niya sa co-parenting at pagiging maayos na magulang para sa kanilang mga anak ni Sunshine. Walang alinlangan, hindi ito ang unang pagkakataon na naipakita ni Cesar ang kanyang pagiging mature at suportado sa mga desisyon ni Sunshine, lalo na sa aspeto ng kanyang personal na buhay. Ang pagmumungkahi ni Cesar Montano ng positibong suporta ay nagpapakita ng maturity at respeto para sa desisyon ni Sunshine. Sa kabila ng kanilang mga pinagdadaanan sa nakaraan, malinaw na ang kanilang focus ngayon ay ang kapakanan ng kanilang pamilya at mga anak. Samantalang may mga netizens na patuloy na nag-uusisa tungkol sa relasyon nina Atong at Sunshine, mukhang positibo ang tinatahak nilang landas. Tulad ng ibang kilalang tao sa industriya ng showbiz, natural na may mga reaksyon mula sa publiko, ngunit ang importante ay ang kasiyahan ng bawat isa sa kanilang mga desisyon at hakbang sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?